Hello everyone! What's up? Akala nyo wala na tayong luto ngayon, no? Dahil nakita mo lang yung picture na pinadaan-daan natin. At akala mo wala na rin trivia. Ayan, kaya nalungkot ka syempre. Hindi ka na malulungkot dahil habang pinapakita natin yung mga ingredients natin sa ating lulutuin, nakita mo naman kanina kung ano yung ating niluto. Syempre ngayon ay bibigyan na rin natin ng pansin. Ayan, habang nagluluto tayo, total magigisa lang naman tayo at alam ko na na basic na ang style ng pagluluto na ganito. Alam na alam mo na yan dahil isa kang 100% na overcome mo na ang pagiging marites. Ayan, 100% na ang rank mo sa pagiging marites. Kaya hindi mo na kailangan matutunan yan dahil alam na alam mo na yan, mga katropa. At alam ko naman na legit na legit ka. Kaya habang piniprito natin ng ating manok, yan yung una nating proseso. Alam ko na mag-i-enjoy ka at hinihintay mo na ang pagtatanong ng mga marites dyan sa baba. Ayan, mga katropa. At ito nga, bigla na natin nga nakita si Marites 1. Ayan, nagtaas ng kamay. Bago natin na siyempre tanungin kung ano yung kanyang itatanong, siyempre kailangan muna natin siyang kilalanin. Ayan, mga katropa. Ayan, Marites 1, anong pangalan mo? Ako po pala si Tita Lutz CB. Ayan, may tatanong ko lang po kung ano yung ingredients na nilagay nyo kanina na kulay brown at ano ang inyong masasabi tungkol doon. Ayan. Syempre, ang nilagay natin na kulay brown kanina na nakita mo, ay hindi pa natin nilalagay pala pero nakita mo na doon sa ating preview, nakita mo na agad na ito ay peanut butter. Peanut butter is a food paste or spread made from ground, dried, roasted peanuts. It is commonly contains additional ingredients that modify the taste or texture. Aba, medyo ay malinaw ang mata nito para siguro itong aswang sa gabi. Malinaw ang kanyang paningin kaya nakita niya agad yung kulay brown na nakalagay doon sa ating preview na video. Ala, ayan siguro isa itong aswang sa gabi o di kaya manananggal ng tibak o di kaya manananggal ng panty. Kaya agad-agad niyang nakikita kung ano yung mga magandang tanawin. Ayan. So, ito na naman Marites na ito. Pakilala ka, iha. Ayan. Ako po nga pala si Mabuhay 0808 Vlog. Ayan, hindi po ako nagtaas ng kamay para magtanong. Nagtaas ako ng kamay para magtanong kung saan yung CR dito kasi naiihi na po ako. Ay, aba, naku iha, baka hindi ka normal na tao. Ayan, so ang CR doon yan sa kabilang barangay pa, walang CR dito. Pero alam ko naman na pwede kang mag-CR dyan sa labas. Umupo ka lang, ayan, style mo. Laging ganyan ang ginagawa mo. Alam ko kapag nanonood ka na ng trivia natin, nandyan ka na, nakapalda ka lang, hindi ka na nagsusuot ng panloob. Ayan, para pag naiihi ka, umuupo ka na lang dyan, o di kaya tinataas mo lang yung isa mong paa dyan sa may mga kawayan, o di kaya dyan sa puno ng mangga, tapos ayun, diretso ihi na. Alam ko, kilalang kilala kita. Mabuhay nga ba ang pangalan mo? Alam ko, syempre, alam na alam ko yan. Ito pa isa, nagtanong, sige, sige, iha, mag-CR ka na, punta ka na dun sa labas. Itong isa na naman, ayan, si pa Marites 3 nagtanong, ayan, nagtaas pala ng kamay. O Marites 3, ano yung iyong gustong itanong at gustong malaman? Ako nga pala po si Grandma, the Survivor Grandma. Gusto ko lang sanang tanungin kung pwede akong sumama kay Mabuhay 0808 Vlog kasi naiihi na rin ako. Ba, sige, sige, sige. Pumunta ka dyan, samahan mo siya. Alam ko naman na magkaedad kayo dyan at alam kong classmate kayo kahit saan. Marites din kayo. Ayan, sige, sige, samahan mo na siya. Mahiya ka pa. Alam ko naman na gawain yung dalawa yan. Ang umiskapo. Ayan. So, itutuloy lang natin, mga katropa. Istorbo yung dalawang matandang yon, Marites na matanda sa ating trivia. Ayan, may nagtanong dito isa. Ayan, napalunok tayo. Ayan, buti na lang ito. Medyo matino-tino yung tanong niya. Is peanut butter good for health? Aba, iha, masyado kang smart kid. Ano muna ang pangalan mo? Syempre, papakilala ko pala si Perky F. Ayan, gusto ko lang itanong kung is peanut butter good for health? Ayan. One of the main fats in peanut butter is oleic acid. When substituted for other fats in your diet, oleic acid help maintain good cholesterol, blood sugar, and blood pressure. Managing these levels in your body can lower the risk of heart disease. Peanut butter also contains omega-6 fatty acid. Ayan, so naintindihan mo na ngayon. Ayan, sa susunod, huwag ka na magtataas ng kamay, ha? Kasi na medyo nabubulol-bulol tayo, baka mali yung maisagot natin. Ayan, may mga bata pa naman dyan na nanonood. Ayan, so isa na naman tagatanong dyan. Ayan, sige, tas ikaw, iha. Kanina ka pa dyan, hindi mapakali. Baka gusto mo rin magtanong. Ayan, pero sabihin mo muna pangalan mo. Ako po si Lods Dotado. Ayan, ate ko po yung unang marites na sinabihan yung manananggal na nagtanong doon. Ayan, gusto ko lang itanong kung is it okay to have peanut butter every day?
Ayan, aba, medyo gusto mo siguro nga kumain lagi ng peanut butter. Baka marami kayong pandesal dyan, no? Sige. Yes, it's okay to eat peanut butter every day in moderation, says from the large man Roth. That means sticking to the recommended serving size of 2 tablespoons or close to that amount. Ayan, pwede naman pala para hindi ka tumaba, para kahit na sumayaw-sayaw ka dyan, alam ko naman na dati kang napariwarang sex bomb dancer. Ayan yan, ikaw yung pinanghihinayangan na sex bomb dancer. Ayan, na hindi tinanggap noong nag-audition ka doon sa kanila. Pero nanghinayang sila dahil nakita nila yung mga post mo sa Facebook na magaling ka palang sumayaw. Ayan, dati kang sex bomb dancer na napariwara. Get, get out! Ayan, mga katropa, meron tayong nilalagay dyan ng mga ingredients. Sana na ay nabubulol-bulol tayo. Sana ay nasusundan nyo para kung gusto nyong lutuin yan ay magaya-gaya nyo. Ayan, mga katropa, apat lang na piraso yung nilagay natin dyan na manok dahil apat na hiwa lang dahil dalawa lang yung kakain, yung nanay saka yung anak. Ayan, dahil wala yung tatay, nasa malayo nagtatrabaho. Ayan. So, yan lang yung nilagay nila, mga katropa. Ayan, may isang marites ulit na nagtatanong. Ayan, baka gusto nitong magtanong tungkol sa ulam natin. Tingnan natin kung ano yung ano niya, masasabi niya. Pero magpakilala ka muna, iha. Ako nga pala po si Lailani Sirami Vlog. Ayan, gusto ko lang magtanong kung what country eats the most peanut butter? Ay, aba, itong batang ito medyo siguro gusto niyang malaman kung talagang nakakataba ito. Siguro gusto niyang i-challenge yung ating knowledge. Baka may contradiction siya dito. Ayan. Because of these qualities, peanut butter is enjoyed around the globe. In this article, we will take a closer look at how peanut butter is consumed by countries around the world. And some of the statistics that surround by it by far is China, the country that consumed the most peanut butter. Ayan, syempre mga katropa, napakadaling sabihin yan dahil alam mo naman na ang China ang may pinaka maraming populasyon sa buong mundo. Sila yung pinakamahilig gumawa ng, syempre, peanut butter. Akala mo gumawa ng bata, no? Napaka-green-minded talaga ng iyong pag-iisip. Ayan, so mga katropa, ayan na pinapakulo na natin. Syempre, pinapalapot lang natin yung ating paste. Ayan, ating sabaw. Syempre, ang ating mga seasoning, pinaghalo-halo na natin.
At mamaya magpe-plating na tayo. Sure ako na masarap ito. At syempre, maglalasang parang creamy. Ayan, creamy pala yung tawag dyan, mga katropa. Ayan, siguro naman wala nang magtatanong dyan o magtataas ng kamay dahil patapos na tayo. Ay nako, pero meron palang nagtaas ng kamay. Sige iha, ayan na, mamaya iinom muna ako ng tubig. Tapos ikaw na yung susunod na aking i-allowed na magtanong. Ayan, back to you. Ayan, sige, ikaw, iho, hindi ka pala iha. Ano ang iyong tanong? Bakit taas ka ng taas ng kamay? Napakabibo mo. Pero banggitin mo muna anong pangalan mo. Ako nga pala po si Viva Mascarados Vlog. Gusto ko lang po magtanong kung ano yung peanut butter na benefits na makukuha. Bakit kailangan natin kumain? Ayan. Okay, sige, sasagutin ko yan. Pero bago yan, natatanong ko lang bakit wala kang ngipin. Ayan, kasi po nalaglag po sa kanal kanina habang naglalakad ako, nagsiselfon ako at may dala-dala akong bola, nagbabasketball ako, patalbog-talbog. Ayan, nasalubong ko yung pusa doon sa daan, kulay itim. Ayan, meow meow. Siguro yun yung pusa ni Rudy's Adventure. Kaya, ayun, nadapa ako, tapos nasalubsob, nalaglag yung ngipin ko doon sa kanal. Hindi ko na nakuha. Kaya ito, nga nga. Ayan, pero okay lang dahil pogi pa rin naman. Ayan, so, yun, ito, sagutin nyo naman po yung aking tanong. Ayan, okay, sige. Peanut butter is loaded with so many good, healthy promoting nutrients, including vitamin E, magnesium, iron, selenium, and vitamin B6. Research shows that the people who regularly eat nuts and nut butter, including peanut butter, are less likely to develop heart disease and type 2 diabetes. Ayan naman pala, napakaganda ng tanong nitong iho na ito. Kaya sa susunod magtanong ka ulit ha. Ayan, may nagtaas ng kamay. Ayan, gusto rin siguro magpabibo. Ikaw, iho, anong pangalan mo muna at sunod mo na yung tanong. Sabi niya, "What are the three benefits of eating peanut butter?" Ayan. Pero bago po yon, syempre, bago niyo sagutin, ako nga pala si Eric Kidwas Story. Ayan, yun po yung tanong ko. Sige, iho, dahil napakaingay mo. Ayan, masyado kang bibo. Ayan, sige, sasagutin ko na lang yung sagot, tanong mo. Akala ko magtatanong ka rin kung saan yung CR. Gusto mo nga sundan sila Mabuhay at si Survivor Grandma. Peanut butter is a great source of proteins, base protein, which is important for people who stick to a vegetarian or vegan diet. What's more, peanut butter packs antioxidant that help decrease your risk of several chronic diseases like heart disease and type 2 diabetes and support a healthy immune system. Ayan naman pala. Okay lang din naman yung tanong mo, pero sa susunod ha, pag nagtaas ka ng kanang kamay, itaas mo rin yung kaliwang kamay mo para ma-exercise ka.
Ayan, so ito na naman nagtanong, anong pangalan mo, iho? Ako nga pala po si Nonoy Carpena. Ah, sige, dahil dyan, itutuloy na lang natin na dahil Nonoy Carpena ang pangalan mo, sa susunod na lang natin ito, itutuloy yung tanong mo. Ayan, dahil tapos na tayo, late ka. Ayan, sige. Kung saan-saan ka kasi nagpupunta, ayan, kaya late ka, ayan tuloy, hindi mo na naabutan. Saang sugo ka pa kasi na dumaan, ay, ayan, late ka. Pero dahil dyan, syempre, itutuloy na lang natin sa susunod na mga araw ang iyong tanong. Sige, ayan, dahil dyan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At don't forget to like, share, and subscribe. Syempre, pabonus mo na rin ang notification bell para lagi kang updated. At syempre, para lagi kang nandyan na Marites tuwing meron tayong bagong upload. Kaya maraming maraming salamat sa iyong panonood. God bless everyone. Bye-bye. See you.